Hindi na makakasali sa bidding ng mga proyekto ng gobyerno ang pinangalan ng top fifteen contractors ng flood control project sa bansa. Yan ay kapag napatunayan ng Bureau of Internal Revenue o B I R na may mga paglabag sila sa pagbabayad ng buwis. Ito ay sa gitna ng sinimulang tax fraud audit ng B I R sa nasabing mga contractor. Ayon kay B I R Commissioner Romeo Lumagui Junior, pwedeng hindi na rin mabayaran ng mga kontraktor na may kasalukuyang proyekto sa gobyerno kung wala silang maipakikitang updated tax clearance. Hindi namang handa namang isapubliko ng B I R ang resulta ng tax audit kapag naisampa na mga kaukulang kaso o kung hihilingin ito ng Kamara o ng Senado.
Ang uh, uh, mga contractors na hindi makakapagpakita ng uh, tax clearance o updated tax clearance dahil hindi nagbayad ng tamang buwis ay hindi na makakasali sa public bidding ng mga proyekto ng, pamam- ng, ng ating uh, pamahalaan. Uh, mapipigilan din ang uh, pagbayad sa kanila ng uh, gobyerno para sa kasalukuyang proyekto.